Gusto ko kasi ito eh.
Shama? Okay. Same lang. It's a tie. <laughs> Paras pa kaming ganyan, no? Mahaba yung baba. <laughs> Paras! <laughs> Day 4 na at nandito kami sa subway, gabi na. So, usual lang yung routine namin ginawa. Nag-breakfast, natulog, ganyan. Tapos ngayon lang kami gabi umuwi.
Ano?
So, dito kami sa line 14.
One?
So, yan, kabababa lang namin sa subway. Buti one line lang, hindi katulad nung ano, sa The Bund, ang daming line na sasakyan. Dito pa lang, ang dami ng tao. Halatang tourist spot din kasi ito eh. Kahit hindi na mag-map dito eh. Susundin mo na lang yung kung saan pupunta yung mga tao. <laughs> Obvious naman yun yung pupuntahan nila eh. Bili kami ng souvenir dito. Kahit di naman kami nakaakyat. <laughs> At least nakita namin yan. Souvenir. Thank you. Sheshening. Let's go to Yu Garden. Parang ito na yung entrance nun. Ay, daming tao, di ba? Di ba? Kung magkakaroon ng zombie apocalypse dito, kagad kaming mamamatay. <laughs> Sobrang daming tao. Ay, ang dami laging tao. <laughs> Nabalik tayo sa unang panahon. Kaya lang maraming tao. Pero unang panahon yung paligid. <laughs>
Mami, parang tayo sa Japan. Kasi ganyan siya, on.
Ah, parang sa Japan nga, no? Kala mo naman, napunta na tayo sa Japan, no? Wow, ang ganda. Dragon.
Yung white na ito po, Mami, ano siya?
Oh, ketang palog. Tara.
So, pumasok kami dito para mag-food trip sa kanto na to.
Keta pala mas maluwalas.
May looban pa yan, yung mga kainan. So, let's see kung ano yung mga available.
Kain tayo ng street food. Oh my gosh. Kain tayo ng street food. Ano kaya masarap? Ang dami. Ay, gusto niyo yung crab? Ma, ano gusto mo? Crab? Parang gusto ko yung pusit eh. Ay, ang cute na mga ano, may design. Dumplings. Ano saan dumplings? Niha. Siga. Siga. No. Yay!
Bumili kami ng puset. Ras. <laughs> Maanghang yung sa kanya kasi sinawsaw niya sa sausawan. Sa akin hindi man. Sarap yan? Sarap yan, te. Maubos mo yan? Tikman naman natin tong strawberry candy. <laughs> Hey, sarap. Ang sarap niya. So fresh. Ayan. Third batch ito. Ang sarap, ang crunchy niya. Masarap siya. Lagi naman ako nakakakain nito, pero ito mas masarap kasi gusto ko yung mga tutong. Tutong ba yung Oscar? May mga crunchy sa ilalim. Ayan. Mainit-init pa bago luto. Na, cotton candy.
Cotton candy!
哦，它有这种的。
Dalawa ha? Pwede na tayo.
Puro turo ang mga batang to. Puro turo-turo. Ang mahal pa ng mga candy dito ah. <laughs> 50 yata yun? 50 yuan? I don't know. I forgot. Siguro po. Pwede ta ba lungob? Alata naman kaya. Ticket. Pauwi na kami kasi ang dami-daming tao talaga. Hindi na rin kami pumasok sa Yu Garden. Sobrang dami. Oh, tingnan nyo naman. Ito lang yung papunta ha. Papunta pa lang to, wala pa yung loob. Yan pa yung mga pupunta sa loob ng Yu Garden. Or Cheng Huang Miao yon. Yan pa lang yung mga pupunta at kami tapos na. Sobrang dami, di ba? Look at
Gusto ko kasi ito eh.
Shama?
57块1毛钱，57块钱。
Okay, okay. Ma! 57.
57.
Oo.
50, 50. O, makanyan. Tapos, Ali, 20,
50 ya ba yan? 20 ya pa yan.
Oh.
Ay, ito na mong 100.
Tota, 100 na.
100 na. Kulang na kulang. <laughs>
Ah, ini na mo.
Ayan. Ayan. Cao Mei, 多少钱？Cao Mei, 多少钱？
啊？
草莓。
Oo, oo, oo.
草莓35，35。
35, 35.
35 pa?
Oo.
Ah, ini pa, 35 pa.
好，好，哦，哦，哦。哦。这个， <laughs> 谢谢。
你可讲300，300，你先请我哈。
有没这个掏呢？管他这个够吧？
Masakit sa papa.
还要吧？
Okay na, 好了。这个好了。这个可以了。
Balik tala.
Bali, ibay, di ba? Wag ni men ibay, di ba? Ibay.
我光当时几多了？
这个是啥？那个57啊。
57，到时上几多了？
你刚刚100块钱的，
刚好100。
刚好100的，啊
啊，这么多多少钱？
啊，
都，
嗯，这两个100加起来。
这是100。OK，好了。
那好了。
哦，Alin na po?
35一斤。
Sheshe. Nagmamaganda ako, no? Bandang huli, bumili rin ako ng slippers, tsinelas, para mapalitan yung mga heels ko. Ayan. Di ko na kinaya. Sobrang, hindi naman malayo yung lakaran. Nasa subway pala ako. Hindi naman malayo yung lakaran, kaso mataas kasi to. Tsaka, hindi naman sila quality na shoes, kaya ang sakit sa paa. Hi guys! So, nakauwi na kami. Nalobat ako. Tapos, nasira pala yung charger ko. Buti na lang may Family Mart na malapit sa amin kahit ganitong oras. Parang 7-Eleven siya. So, thanks God nakakita pa ako dito sa malapit sa hotel namin. And, ayun na nga. Galing kami sa... Saan? Cheng Huang Miao? Wait, check ko. So, yun. Tama, Cheng Huang Miao. Okay. So, yun, di na kami pumasok sa Yu Yuan Garden or Yu Garden kasi napakaraming tao sobra at di ko alam kung saan mahanap yung ticket booth. Although, pwede naman bumili sa Klook, pero mas mura kasi sa personal. Kasi ang alam ko, 400 plus lang dito, pero sa Klook, 600. So, mas mabuti nang bumili kayo sa Klook kung gusto nyo talagang makapasok para ready na, hindi na kayo maghahanap dito. At kung maraming tao, in case, mag-book na lang kayo sa Klook. Pero kung gusto nyo makamura at malapit lang naman kayo sa Shanghai at hindi naman abala sa inyo na maghanap ng ticket doon, edi go nyo, di ba?
Opo. Mami, nagpa-video ako pag malaki na ako makikita ko.
Sige.
Love, love tayo.
Ah, sige. Tapos yan, makikita pa ba natin yung mga Castle Faye? Makikita pa ba natin yung show? Eh kung marami na sa The Bund at saka sa Yu Garden, paano pa kaya sa Shanghai Disneyland? Eh syempre, mas maraming nakakaalam doon na foreigner.
Shanghai Disneyland.
'Di ba? Tsaka yung mga Chinese na family, yan, doon sila lagi. Let's see. Ang laki ng mga mangga. As in, nung pagpunta pa lang namin, nadaanan na namin yon. Ang ganda nila.
Yung mangga nakakalula.
Tapos pauwi.
Akala ko fake yun na pinapakita sa TikTok. Pero totoo pala siya.
Totoo pala talaga.
It's real.
Matamis, mami.
Sobrang matamis kasi tinikman ko kinakain ni Tay. Sobrang matamis siya. Oo. Tapos yung buto niya, flat na flat.
Mami!
Oh, so puro laman.
Tingnan mo yung buto niya.
Mami, pakita mo.
Puro laman siya.
Oh, pakita na. Oh, yan.
Tingnan mo yung buto niya.
Diba? Flat na flat.
Flat na flat. Oh.
Tapos ganyan yan. Ganyan siya kalaman. Tanggalin mo yung white. Ganyan siya kalaki.
Mm.
Ayan. Kasi malaki pa sa mukha ng bata.
Diba? Malaki pa sa ulo. <laughs> Oh, diba? Malaki pa sa
Look.
Mami,
mukha ni Anfei.
Oh.
ako.
Oh, ikaw. Malaki pa rin sa mukha mo yan. Oh, diba? Grabe siya. Sarap niyan. Kung dito ako nakatira, lagi akong bibili niyan.
Mami, mami, mami.
<laughs> Tapos, pati yan.
First old pa ako.
Kahit tata sa ulo ko, hindi, mas malaki pa to eh. Ah, same lang. It's a tie. <laughs> Paras pa kaming ganyan, no? Mahaba yung baba. <laughs>
Lola, pwede ako magit ng
Okay.
Tapos yung strawberry, oh, ang lalaki.
Lola?
Galing ka dito, ano?
Di ba? Ang lalaki.
Talagang, bakit yan?
Ang sarap, ang tamis, hindi katulad ng ano, sa Baguio na nakain ko.
Alis, alis, alis.
May matamis sa mga Baguio, kaso mas marami yung maasim kasi dun eh.
Lola? Pwede ako magit ng mango. Hindi ko Mars labasan?
Baka may mga pampataba to or what. Masarap siya.
But ito color white.
Kasi yung mga,
Sinabi
That's our day 3 dito sa Shanghai, China.
ganito ba mo lang?
wala, sama mo.